Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus para sa Abril 26, 2025. Sa pagpasok ng ika-26 ng Abril, habang ang araw ay patuloy na nagbibigay liwanag sa iyong landas, damang-dama ang makapangyarihang enerhiya na bumabalot sa iyong paligid. Ang init ng araw ay tila sumasalamin sa iyong panloob na sigla, at ang katotohanang ikaw ay isang taong may matibay na pagkakaugat sa realidad ay nagbibigay sa iyo ng kakaibang lakas at kakayahan upang harapin ang mga hamon ng araw na ito. Sa kabila ng iyong likas na pagiging mahinahon at mapagmatyag, may mga pagkakataong gaya ngayon na tila may mga tanong na bumabalot sa iyong isipan, ano nga ba ang tunay na kahulugan ng kasiyahan? Paano mo malalaman kung ikaw ay tunay na kontento sa iyong tinatahak na landas? Sa gitna ng masiglang enerhiya ng araw na ito, maaaring mapansin mong may bahid ng pagkabagot na pumipintig sa iyong damdamin. Isang panloob na boses ang tila humihimok sa iyo na tanungin ang sarili, ito ba ang buhay na nais kong ipaglaban? Ang pagnanais na kumilos at magbago ay maaaring maghatid ng halo-halong damdamin, at mahalagang maging tapat ka sa iyong sarili habang pinag-isipan mo ang bawat hakbang. Tandaan na hindi lahat ng kilos na tila maganda sa unang tingin ay tunay na naaayon sa iyong likas na pagkatao. Ang iyong kaluluwa, na may likas na kagustuhang mapanatili ang katiwasayan, ay maaaring nakakaramdam ng pagkalito sa gitna ng matitinding salik na humihila sa iyo sa iba't ibang direksyon. Sa mga sandaling ito ng pag-aalinlangan, mahalagang bumalik ka sa pundasyon ng iyong pagkatao. Isipin mo kung gaano karaming taon mong pinanday ang iyong katatagan, mula sa mga desisyong iyong pinag-isipan ng mabuti, hanggang sa mga relasyon at proyekto na dahan-dahang itinayo sa pamamagitan ng sipag at pasensya. Huwag mong kalimutan na likas sa iyo ang kakayahang lumikha ng katatagan, hindi lamang para sa iyong sarili, kundi pati na rin sa mga taong nasa paligid mo. Sa araw na ito, gamitin mo ang lakas na yan upang mapanatili ang iyong sentro sa gitna ng emosyonal na pagkalito. Maaari kang makaranas ng mga pangyayari o pakikipag-ugnayan na tila may tinatagong intensyon. Maging mapanuri ka sa mga salita at kilos ng mga taong nakakasalamuha mo. Hindi lahat ng ngiti ay totoo at hindi lahat ng katahimikan ay walang ibig sabihin. Sa halip na magpadala sa anino ng panlilinlang, hayaan mong ang iyong intuisyon ang magsilbing ilaw na tutulong sa iyong makita ang katotohanan. Ang iyong pakiramdam ay isang makapangyarihang sandata, kaya't huwag mo itong baliwalain. Kapag may bagay na hindi umaayon sa iyong pakiramdam, huminto ka sandali at suriin ito ng mas malalim. Ang pagiging totoo sa iyong sarili at sa iba ay magiging mahalagang bahagi ng iyong araw.
Ang pagsasabi ng totoo, kahit sa mga bagay na mahirap ipahayag, ay magdudulot ng kalinawan hindi lamang sa iyong pakiramdam kundi pati na rin sa takbo ng iyong araw. Huwag kang matakot na ipahayag kung ano ang nasa puso mo, sapagkat sa katapatan nagmumula ang tunay na koneksyon. Sa panahong maaaring may mga nagsisikap na baluktutin ang katotohanan, ikaw ang magsisilbing matatag na haligi ng integridad at linaw. Sa gitna ng lahat ng ito, huwag mong kalilimutan ang mga bagay na nagbibigay sa iyo ng kasiyahan at saysay. Ang pagtanaw ng utang na loob sa sarili mong pagsusumikap ay isang anyo ng pagmamahal sa sarili. Bigyan mo ng halaga ang mga maliliit na tagumpay, ang bawat desisyong tama, ang bawat hakbang pasulong, kahit pa ito ay tila maliit sa paningin ng iba. Ang mga ito ang nagpapatunay ng iyong katatagan at kakayahang manatiling totoo sa sarili sa kabila ng pagsubok. Para sa araw na ito, ang maswerteng kulay mo ay asul na bughaw. Ito ay sumisimbolo ng kapayapaan, katiwasayan, at linaw, mga temang sadyang akma sa mga pangyayari sa iyong paligid. Ang maswerteng numero para sa iyo ay 3, 7, at 11. Ang mga bilang na ito ay sumasagisag ng balanse, espiritual na paggising, at personal na kapangyarihan. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayong araw ay ang pagsusulat ng iyong saloobin. Gamitin ang panulat bilang daan upang maipahayag ang iyong damdamin, makilala ang iyong sarili, at makita ang mga aral na itinatago ng araw na ito. Bilang panghuling paalala, tandaan mo na kahit ang mundo ay tila puno ng ingay at kaguluhan, nasa iyo ang kakayahang lumikha ng sarili mong espasyo ng katahimikan at pagninilay. Hindi mo kailangang sumabay sa alon ng pag-aalinlangan kung natutunan mong lumangoy sa sariling daloy ng iyong paniniwala. Ikaw ay isang taong puno ng lalim, talino, at puso, at ang mga ito ang magdadala sa iyo sa liwanag kahit sa pinakamadilim na bahagi ng araw. Yakapin ang katotohanang ikaw ay sapat. Damhin ang tibok ng iyong sariling puso, at hayaan mo itong maging gabay sa mga desisyong iyong haharapin. Magtapos ka ng araw na ito sa pamamagitan ng isang tahimik na sandali ng pasasalamat. Isang malalim na paghinga, isang tahimik na panalangin, isang pagtanaw ng utang na loob sa iyong sarili. Sapagkat sa bawat pagsubok ay may biyayang naghihintay. Sa bawat emosyonal na alon ay may lakas na ipinupunla. At sa bawat araw ng paglalakbay, may panibagong lakas kang natutuklasan sa loob mo. Maging mapagmatyag, manatiling tapat, at higit sa lahat, patuloy na maniwala sa ganda ng iyong sariling liwanag. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan.
Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.